Oops, patingin nga. Oh, yan, mga ganyang itsura mga katams ha. Kasi malasa yan. Nandyan yung lasa ng tinatawag natin na linagpang. Yan o. Yan. Sarap yan. Yan, sarap sana kainin, no? Pero mas maganda pag may sabaw.
Sarap. Siyempre, linagpang eh.
Yan. Linagpang eh. Narinig nyo ba mga katams ang kanta namin dito na nilagpang na Turatsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy.
Turagsoy, sabaw,
Isang napakagandang araw sa inyong lahat yan mga katams. So meron tayong manok dito. Ang gagawin natin dito, ang pagluto ay tinatawag na linagpang. Alam niyo ba ang tinatawag na linagpang? Ito yung uh, ginigrilled mo na yung isang karne ng baboy or manok or isda pwede din, or yung hito pwede din, bago ito eh lagyan ng sabaw at gawing soup.
Soup.
So dito lang yan sa may uh, Western Visayas ang pagluluto ng tinatawag na linagpang.
Mm.
Okay. Ito meron tayong manok.
Opo.
Ang gagawin natin dito ay i-grill natin, pwede din na uh, inasal. Di dapat uh, roasted chicken.
Oh, ganon.
Oh, bago natin gawing soup. Okay?
Oh, okay.
So, meron tayong grill dito. May uling na, nakaready na yan. Ilagay natin ang ating manok. Okay. Tatlo yan.
Bakit tatlo?
Sige, eh baka dumating yung isa. Baka magkulang tayo.
Ah, kulangin ng isa.
<laughs> Sino ba yung isa?
Wala, ewan ko. Baka chicks mo.
Kasi nga, ilalagay natin dito yung isda. Hindi sa atin to ah.
Oh, laki, kamating.
Hindi sa atin yan.
Hindi sa atin yan?
Hindi.
Sayang.
O yan mga katams, oh. Umaamoy na. Masarap na ang amoy. Yan. At uh, antayin na lang natin ito hanggang ito ay mamula-mula. At saka natin himay-himayin. At ilagay natin sa sabaw ng tinatawag na linagpang. Alright. Ang lutong linagpang mga katams ay dito yan galing sa Western Visayas, lalong-lalo na sa probinsya ng Iloilo. Uy, ang bango na. Napakabango ng usok.
Bali yung usok ng manok mismo, yung sarili niyang katas, yun ang magpapalasa sa linagpang natin. At habang ginigrill natin ang ating manok, magigisa tayo ng sabaw para sa ating linagpang. Unahin natin ang luya. Ayan. Sabay na natin ang bawang at saka sibuyas. Alright. Naku, napakasarap mamaya to. Bihira lang naman tayo makapagluto ng uh, linagpang mga katams, di ba? Eh, dito sa atin, ilan ang nakakaalam ng tinatawag na linagpang. Pero ang original talaga niyan mga katams ay nasa, galing yan sa probinsya ng Iloilo. Eh, malapit lang dito yan sa amin, kaya alam namin kung paano lutuin ang linagpang. Lagyan ng tubig. Yan. Pangsabaw yan mamaya mga katams ha. Maghihigop tayo ng sabaw. Alright. Wow. Ang ganda ng itsura oh. Ayan mga katams. Pag ganito na ang itsura ng ating uh, ginigrilled or inasal na karne ng manok, pwede na yan natin hanguin at ihimay-himayin. Yung isda, wag na natin pakialaman to ah. Oops, tingnan natin mga katams. Okay. Oops, ayan. Pag ganyan ang itsura, halimbawa mga katams, namumula na siya. At pwede na natin itong hanguin at saka ihimay-himayin. Oops, patingin nga. Oh, ayan, mga ganyang itsura mga katams ha. Kasi malasa yan. Nandyan yung lasa ng tinatawag natin na linagpang. Yan o. Yan. Sarap yan. Oh. Ito yung isda, wag na natin pakialaman to. Hindi sa atin yan. Oh, ito lang sa atin yung manok. Mas masarap sana mga katams pag ano, pag native na manok. Oo, mas malasa yun. Pero okay din ito. Kasi mataba din naman ito yung uh, forty-five days natin na manok. So, himay-himay na natin.
Oh, sarap na kainin, no? Huwag na, mamaya na. Mas maganda pag may sabaw. Himay-himay natin ito. Mga ganito lang kalaki, oh. Yung iba kasi, yung karne ng manok, hinahalo sa ano, sa pag-isa pa lang, hinalo nila ito at saka lagyan ng sabaw at pakuluan. Pero mas gusto ko yung i-grill muna, tapos magpakulo ako ng sabaw, tapos ilagay yung karne ng manok na na-grilled na. Yan, mga ganyan na kalaki. Oh. Yan. Mga ganyan, oh. Yan. Hmm? Bango. Sarap kainin. Pero mamaya na lang. Meron tayong sabaw eh. Naka-ready na yung sabaw natin. Ano? Yan. Yung mga katams. Yan. Yan, mainit pa. Wow. Si Katamos wala dito kasi sinundo pa niya yung anak niya. Ano na eh, tapos na yung class. Yan oh, pitsay. Hindi pa naputol. Ito na, kamay na lang.
Wow, ang lakas.
<laughs>
Ang lakas ni Kamating.
Makisig yan. Ayan.
Makisig.
Ang maganda kasi dito mga katams, pag uh, nilagay na natin yung karne ng manok na naisugba natin, eh, mga limang segundo lang, kukunin agad natin para yung lasa ng manok nandyan mismo sa kanyang manok.
Manok.
Kasi pag pinakuluan natin ng gusto yan, mawawala eh.
Ah. Ah, ganun ba yun?
O mawawala yung lasang sinugba na may sabaw. O, ganun yun.
Ah.
Okay.
Okay na.
Yung iba kasi, uh, ginagawa nila, nilalagay nila sa may bowl yung uh, hinimay na manok, tapos lagyan ng sabaw na uh, timplado na.
Oh.
O, ganyan. Pero sa atin iba, lagay natin sa kawali. Okay. Sabay na natin ang ating broth cubes mga tams, pampalasa lang yan. At saka yung pampalasa uli, konti lang. At saka yung asin, pampalasa pa rin yan. Okay.
Ba, puro pampalasa.
Puro pampalasa. So halo-haloin natin.
Yan. Dapat uh, medyo half cook yung ano eh, yung pechay para masarap kainin. Yan, lagay na natin ang ating manok. Manok. Ito mga katamso. Sarap sana kainin, no? Pero mas maganda pag may sabaw.
Sarap. Siyempre, linagpang eh.
Yan, linagpang eh. Narinig nyo ba mga katams ang kanta namin dito na nilagpang na Turatsoy sa sabaw, nakalangoy-langoy.
Turagsoy, sabaw. Oh.
Yung turatsoy, ito yung ano, hito.
Ito, ito.
Mm.
Oh. Diyan ako sa mga ilog, sapa,
Ilog. Mm. Sapa. Ginsag ako ang sapa-sapa dito sa may talamnanan ang turadsoy na ako nilagpang kanamit gid pro.
nanan, pro.
<laughs>
Parang bunjing kamating. <laughs>
Walang apoy. <laughs> Sabi niya. <laughs> Nago.
Ano na? Ang nagtago.
<laughs> Hinati mo ba?
<laughs> Sabi niya yung ano daw.
<laughs> Yung isda, basa ng ulan.
Yung inihaw, oo. Babasa ng ulan.
<laughs>
Bahitin mo na.
O yan mga katams, pwede na natin itong hanguin. Mga fifteen seconds to twenty seconds pala bago natin hanguin. Sumobra. Sinabi ko kanina five seconds eh.
Sumobra. Oo.
Hmm, dapat kumulo muna bago natin hanguin. Tara na, let's go! Hanguin na natin. O tingnan nyo mga katams oh. Oh. Di ba nakikita nyo yung sinugba natin na manok? Kagalaga lang yan ha. Masarap yan. Yan oh.
Pwede tayo mag-umpisa, kamating.
Yan. Sige. Tama-tama sa maulan na panahon.
Ito.
Huwag na natin pakialaman yan.
Huwag natin pakialaman yan.
<laughs> Hindi sa atin yan.
Dito lang tayo.
<laughs> Dito tayo. Oh, ito na. Ito na ating linagpang ng manok.
Ito na. Ito na.
Oh. <laughs>
<laughs> Saan ka pa?
Oh. Hindi mo to first time.
Hindi.
Ah, nakakain ka na dati.
Nakakain ako.
Manok din.
Hindi.
Basta linagpang na hito.
Linagpang, pero ito.
Ah, yung original kasi ano eh, linagpang is yung hito.
Ito. Ito talaga original.
Kaya nga may kanta na ano eh, linagpang na turadsoy. Yung turadsoy is hito.
Turagsoy. Hmm, yun yun.
Mm, yun.
So, tikman natin.
Oh, ito masira yun.
Sabaw muna.
Sige. O, di ba? <laughs> Parang baka, no?
Lasang la.
<laughs>
Lasang lasa yung ano ah. Yung yung inihaw, oh.
Ganda sa pizza, no? Inihaw, di ba?
Oo.
Mm. Mm. Tapos yung pizza pa, mas nagpapalasa pa kit.
Lasang lasa sa sabaw. Oo.
Mm.
Tikman natin yung pichay.
Mm.
Mamaya na yung laman.
Okay.
Mm.
Mm. Mm. Ito yung maganda sa pechay. Yung crunchy.
Hindi siya overcook.
Hindi siya overcook.
Oo.
Mm.
Yung medyo half cook lang.
Mm.
Crunchy.
Sarap.
Oo.
Mm. Pwede pang pulutan to ah.
Pwede. Pupulutan na talaga natin ito mamaya.
Mm. Yan o, mga katams.
You know?
Mm.
Umusok-usok pa.
Sarap ng inihaw talaga. Oh, sinugba. Diba?
Mm.
Mm. Lalong-lalo na yung balat. Mm.
Lasa-lasa mo yung ano, yung sinugba.
Sinugba. Mm.
Sarap talaga to.
Kaya pala linagpang, no?
Maulan.
Mm. Ang term na linagpang is i, uh, isugba mo muna or inasal mo muna bago i sabawan.
Sabawan.
Yun.
Mm, yun yun.
Yun ang tinatawag na linagpang. Mm.
Kita mo itong sili na to, hindi masyado maanghang.
Oo nga, no?
Hindi siya maanghang.
Yung ginamit natin dati, napakaanghang talaga, no?
Nung oh, yung ginamit, ang anghang. Anghang yun.
Mm. Pero pareho ang itsura, ah.
Ito, ito hindi. Pareho yung tsura niya.
Mm.
Pero ito hindi maanghang, oh.
Mm. Buwan natin.
Wow.
Sarap.
Mm-hmm. Aha.
Grabe, no?
Mm.
Gagawa sana ako nito nung may restaurant ako.
Masarap ito kamating sa restaurant.
Mm. Pag native, no?
Tapos nakalagay doon sa menu, linagpang.
Linagpang.
Lalo na pag native na manok, no?
Kaso matrabaho nga lang. Ay, hindi naman masyado.
Hindi naman, ah.
Gilid mo na lang, eh.
Gilid mo lang to, eh. Saka mo sabawan, eh.
Mm. Bawang. Mm.
The best.
Lalo na pag native, so, no? Masarap na.
Mm.
Kahit hindi native, masarap kasi mataba yung manok natin.
Taba.
Mm. Nandiyan yung lasa na sinugba.
Mm.
Mm.
Yun importante doon, yung sinugba siya. Wow.
Mm. Mm. Sabi ah.
Mama Eileen, kain tayo.
Mm. Nanonood si Mama Eileen.
Mm.
<laughs>
Sabi nga niya, yung kailan ba yun yung niluto nating ano?
Uh, dalawang beses niya pinanood.
Oo. Yung pato na duck curry, spicy duck curry, dalawang beses na pinanood.
Pato. Mm.
Sarap daw ng pagkakagawa.
At saka yung laman niya mga katams, kung pag kinagat mo, parang native din kasi ano, sinugba eh.
Mm.
Mm. Di ba?
Lasang
Kaysa i-direkta mong sabawan, pangit no?
pangit.
Mm.
Wag. Sugba mo muna bago mo i- ano.
Pag sugba muna. Mm-hmm. Kung sa ganitong manok.
Mm.
Mm.
Pero kung mga native siguro, kahit direkta mo na.
O, direkta mo lang. Mm.
Kaya lang tawag nun, ano na, tinola na.
At tinola manok na yun. Ayun. Uy, pwede din ito sa ano ha, sa mga bang, ano tawag to? Bangus.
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 Mm.
Kasi may nagluluto uh, ng linagpang na bangus eh.
Mm.
At saka sa hito. Yung original talaga hito eh.
Mm, masarap din. Mm.
Kaya may kantang, ano?
Nagpang kungaturan soy.
Linagpang ko nga toradsoy sa sabaw. Hmm, hmm.
Ang sarap ng sabaw.
Hmm. Ito pitsay.
Walang kanin-kanin to.
Wala na.
Diretso lapang.
<laughs> Hmm. Mas maganda pag maanghang pa sana, no?
Oo.
Konti lang anghang eh.
Ito lang ang mahaba eh. Yung sili eh.
Hmm.
Wow.
Ba? Sarap.
Mm.
Iba ko kung ano, yung manginasal na manok. <laughs>
Pwede rin. Bili, bili tayo mga inasal.
Di ba? <laughs> Oo, kasi malasa na yun eh.
Tapos, sabawan natin. Oo. Nandun na lahat ng lasa nun.
<laughs> Oo.
Mas masarap siguro yun. <laughs> Mm.
Mm.
Mang inasal, baka naman.
Tama. Yung mga may mga leftover na mga manginasal, bibili sila.
Oo. Mm.
Bilang sobra.
Sobra.
Pwede yun, mas maganda yun.
Mm. Maganda yun. Sabawan nila.
Mm, lagyan nyo na lang ng ano, ng pitsay.
Oo.
Para masarap. Mm.
Baka ba to?
Lutong Western Visayas.
Mm.
Lalong-lalo na sa galing ito sa Iloilo.
Luilo.
Probinsya ng Iloilo.
Mm. Huh. Ayos.
Di tayo makagala mga katams kasi palaging umuulan.
Mm. Bakit kaya?
Hmm, kahapon, ulan. Kasi sa bayan namin, palagi dito talaga dito umuulan. Kasi sa ibang bayan naman, mainit. Oo.
Mm, nagbaha pa dito nung kailan yun, di ba?
O, baha pa dito.
Mm.
Grabe. Walang katapusan na ulan. Puro ulan.
Pinost ni Kamating baha dito. Kasi yung sapa dyan, sapa.
Mm, baha, galing yan. Walang lampas tao.
Umapaw.
Mapaw.
Umapaw.
Mm.
Ah.
Ano? Okay ka na?
Okay. Di, di pa ako tapos ha.
Set out ka na?
Baka masyado nung mapahaba tayo. Meron eh, di na yung black book ko. Kung kailan yun, hindi ko nadala eh. Okay ka nga pala ha. Meron akong, meron tayong pag-uusapan Kamating.
Ano?
Shoutout kay John Lee Ricordo. Sir John Lee Ricordo, pasensya na po. Kasi Sir John Lee Ricordo, hinak yung F B account niya.
Mm.
F B page niya mismo.
Mm.
Hindi niya mabuksan. Mga ilang araw niya hindi nabuksan. Kasi hinak nga eh.
Oo.
So, nung kailan nun, nung isang araw daw, nabuksan niya.
Okay. Nabalik?
Hindi, basta nabuksan niya lang.
Ah, okay.
Nung nabuksan niya lang.
Mm.
Nung nabuksan niya, nakita niya yung hacker, yung pangalan ng hacker na gumagamit ng F B page niya ngayon is si Katamos.
Oo. Mm.
Si Katamos.
Mm.
Kaya, nag, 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 ano siya, nag-chat siya sa akin, sa F B page ko na Katamos.
Mm.
Ang sabi niya doon is, oras na ng paniningil. Yun ang gamit niya.
Mm.
Yung F B, F B page niya. Yun ang, nabigla ko.
At nabigla ka naman.
Kasi sabi ko, oras ng paniningil, bakit? May kasalanan ba ako? May utang ba ako? Ganun.
Mm.
Hindi na siya nag-reply. Yun pala, hindi niya na ulit mabuksan yun. Kasi yun ang ginamit niya nung nag-message siya eh.
Mm.
Oras na ng paniningil. Kaya daw siya nag-chat.
Ah, yung account page na yon, yung page na yon, y- yung nag-chat?
Oo, yung sa kanya, yun yung ginamit niya. Dahil na-open niya eh.
Ah, okay, okay, okay.
Siyempre na-open niya, nung na-open niya, chinat niya ako ngayon.
Mm, mm, mm.
Katamos. Oras na ng paniningil.
Mm. Mm.
So ngayon, nung nag-log out siya, doon sa page niya na yun, nung i-open niya ulit, hindi niya na naman mabuksan.
Ah, okay.
Pero alam niya na kung sino yung nag-hack. Kasi ang gumagamit is si Katamos.
Mm.
Which is hindi naman ako. Dahil ginamit yung pangalan ko.
Ah, ginamit na pala yung pangalan mo.
Yung sa pag-ano dun sa ano, sa F B page niya.
Sa, sa F B page, oo.
Mm, yun yung gumagamit, si Katamos.
Mm.
So hindi naman ako yun. Kasi ako, hindi ako marunong sa mga ganyan.
Oo.
Wala akong knowledge sa mga computer masyado.
Mm, mm, mm.
Ang gumagamit nga ng account namin sa sa Tamuz Vlog is si misis ko.
Yung asawa mo.
Siya yung nag-open niyan, siya yung nag-ano, na, lahat yan siya.
Mm.
Dahil ako wala akong mga knowledge yan. So, pasensya na Sir John Lee Ricordo.
Mm.
Kung sino man yung gumamit ng pangalan ko para i-hack yung F B page mo, malalaman din, malalaman din natin yan.
Oo.
So, pareho lang tayo naging biktima dito. Kaya, humihingi, si, humihingi siya ng pasensya sa akin, si Sir, Sir John Lee Ricordo.
Mm.
Humingi siya ng pasensya, sorry daw, kasi hindi niya rin alam eh. Basta nakita niya pangalan ko doon eh, Katamos eh.
Mm.
So, which is hindi naman ako yun. So, oo.
Mabuti naman nakipag-chat siya sa'yo.
So, pasensya na sir ah. Sir John Lee Ricordo, shoutout na rin sa'yo.
Mm.
Naging subscriber tuloy natin siya.
Mm.
Yung, ano, maraming maraming salamat.
Okay.
Pasensya.
Mm.
So, kung sino man dyan ang may gumagamit ng Katamos na hinahack ang inyong mga accounts, hindi po ako yon. Hindi po ako marunong mang-hack, hindi po ako hacker, hindi po ako nakikialam ng ibang channel, uh, page ng mga kung ano dyan.
Oo, oo. Mm.
Pasensya na po.
Okay. Pagpatuloy tayo. Shout out, Sir, ah, Ma'am Eileen.
Okay.
Palaging una yan.
<laughs>
<laughs> Sana okay yung medical, ano mo.
O, sige.
Oh. Shout out, Joseph Sulimen.
Wait lang. Lagay ko muna ng pansit.
Lagay mo muna ng pansit, Kamating, at si Kamating ay may niluluto pa.
Sige.
Sa shoutout muna ako. Shoutout, Joseph Sulimen, Papi Yulo, Kent Bernard Olmoges Nabara. Shoutout din sa iyo, sir. Ha? Panaungon at Barbas Family from Talisay, Negros Occidental. Jason Sales, Baby Koy Koy, Tornados, Paul De Luna, Family Bisillas from Negros Occidental, Hinigaran. Shoutout sa inyo.
Hinigara.
Marlene Kinit from Kinit Pinular Family. Francis Polo Cepeda, John Orene from Tanauan City, Batangas. Kay Dudong Niwo Ireneo Marina. Shoutout. R G Amante, Carl John Candido, Erwin Salazar, Marlo Palier, Esperidion Sagom, Sisprin Cano, Rayima Garcia, Ray Thomas Garcia, shoutout sa iyo, sir. Exarly Habinyaw, Liam Puerto from Pagadian City, Choi Santos, Erlinda Panganiban from Matimbo, Malolos, Bulacan, Ace Macolet. Ace Macolet, si Toberto po ay nasa Boracay na po, bumalik na po siya sa dati niyang trabaho kasi sayang naman pag iniwanan yung regular employee po siya doon.
Oo.
Mahigit sampung taon na po siya nagtatrabaho doon. So, tinawagan siya ng kumpanya niya, bumalik na po siya. Pasensya na po, bihira na po natin siyang makakasama. At YouTube channel naman tayo, ah. Atakan, pataos!
Chung.
Sir Lakay Chuper T V.
<laughs> Palaging na nauna yan ha.
Ah, una yan, siyempre, una yan. Lakay pa. Lakay Chuper T V, subscribe po sana tayo. J-Barbs Channel, D J Ron Vlog, Ligtong T V, Batang Hinigaran T V, Pudchakan T V, Mananam, Bulaig T V, Orsam D I Y, Arnold T Channel, Cook at Farm two point zero, Papa Boy T V.
Zero.
Ah, sana po tulungan po natin silang umangat. Mag-subscribe po tayo at sabay-sabay tayong asenso. Sana ha.
<laughs> Mga.
Ah, napakasarap ng linagpang na manok ni Kamating ha.
<laughs> Siyempre, ako pa.
Subukan nyo. Nako.
<laughs>
Oh, papapatuloy muna namin ito mga katamo. Sana huwag kayong magsawang sumuporta kay Kamating, inyo pong lingkod.
Okay.
Kita-kits po tayo sa susunod na video kahit maulan. Sana po suportahan nyo pa rin po kami. Maraming maraming salamat. See you and bye-bye.
Bye-bye.